Hello and Merry Christmas! Meron akong gift na natanggap. <laughs> Gusto ko lang i-share para meron akong i-content. <laughs> Para lang may mai-content ba. Nabuksan ko na sana or ano ko na itong wrap. Pero tuloy natin. Ayan. Mula sa aking kaibigan. Ayan, nakalagay. Tawag dyan, Panaband at saka water. Panaband is yung para sa hair or sa head, forehead. Water is yung para sa taglamig. Ang ganda. Buksan natin para makita nyo. Simple lang naman yung mga gift dito. Pero ang importante is galing sa heart, diba? Gaganda ko nito. <laughs> Ayan. Try natin. Kasi mahilig na ako sa ganito, diba? Try natin. So, ito siya. Yan, pwede na ako makalabas na hindi lalamigin ang aking tenga. Pwede siyang gamitin sa ganyan. Di kaya dito sa neck. Yan. So, double purpose. Compare dito maganda. Ang ganda ng kulay. Napaka-soft. Ito naman is, yan. Super nice. Para talaga sa taglamig. Bagay, di ba? So, ito ang gift na na-receive natin. Ayan. Cute naman siya. Oh, thank you very much sa gift na ito. Yan, para hindi ako lamigin sa aking pag-walking. So, thank you. Thank you sa gift, Goy and Freddy. Thank you guys for watching and Merry Christmas. Bye!